Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit na limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit, ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na masalita dahil kukuha sa iyo ng oras na buenas. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Magsuot ka ng damit na may kulay pula, magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas para makapanalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't siyam na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay blue dahil kamalasan ang pwedeng maibigay sa iyo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas tres trenta ng hapon at may singit na apatnapu't walong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold dahil pwede kang malasin para matalo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kwarenta ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't walong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Pag nanalo na ay magpahinga muna, para hindi ka abutan ng kamalasan at makalihis ka. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow, at mabibigyan ka niya para mahihirapan kang makapanalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, may singit na apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay red, siya ang magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta y singko ng umaga, may singit na apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro diyes ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold, dahil magdadala sa iyo ng ikakatalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon, hanggang alas tres kuwarenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente ng umaga, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay berde, dahil mabibigyan ka ng ikakamalas para ikaw ay matalo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang ala una kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't siyam na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Iwasan mo ang kulay rosas dahil magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro kinse ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula, dahil mabibigyan ka niya ng ikakatalo kagad.